Master Sergeant uh, Orly Guteza, Philippine Navy Marines. Ah, meron kang nabanggit kanina na nag-deliver ka ng pe- pera doon sa nag-deliver kayo ng pera doon sa Aguado or Aguada, Malacanang.
Aguado, Aguado, Your Honor.
Aguado. When you say Aguado, kalsada ito sa Malacanang?
Yes, Your Honor.
Wow, sino kaya ang tumanggap sa parcel delivery? Ang laman ay pera at sa Malacanang pa.
Sinong dinalhan nyo ng pera doon sa Malacanang?
Allegedly, bahay din ni ah, Speaker, Your Honor.
Bahay ni Speaker sa Aguado, Malacanang.
Yes, Your Honor.
Ang tanong, bakit sa Aguado magpapadeliver? Eh, dinideliver naman sa bahay na ni, ni Martin na Romualdez. Dinideliver naman sa bahay ni uh, Zaldy Co. Bakit nagdi-deliver pa sa Aguado? Well, dyan papasok yung sinabi ng caretaker. Kung totoo. Sinasabi ko naman kung totoo ha, Facebook, ayan ha, sinasabi ko lang naman sa inyo kung ano talaga sabi nung, nung uh, caretaker na merong connection. So kung merong connector talaga ang Aguado sa Malacanang, well, alam nyo na kung, pa, kung saan at para kanino yung mga pera na dinala sa Aguado.
So papu- papunta ito kay Speaker.
Yes, Your Honor.
Thank you. Uh, kay Usec, uh, ay, yeah, go ahead, go ahead.
Pwede, paki, paki-describe mo nga ano ba yung lugar doon? Kasi ako pumupunta rin ako ng Malacanang eh. Ano, ano yung bahay ba yun? Building?
Yung sa Aguado, Your Honor, is harap ng gate four ng Malacanang. Ah, yung
Maraming gate ang Malacanang. Anong, anong gate?
gate four, harap ng gate four siya, Your Honor.
Thank you.
Thank you, uh, Mister Sergeant. Usec Bernardo, uh, sinabi mo kanina, after nung nag-usap kayo ni Usec Olaivar, um, paragraph twenty-three, sometime twenty twenty-four, Usec Olaivar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriation, supposedly for the office of the Executive Secretary. In the said meeting, he requested me to submit a list of projects. Ngayon, uh, sino ba ito Executive Secretary na sinasabi mo?
Ah, Mister Chair, ang nabanggit lang po niya ay Executive Secretary, pero actually wala naman po siyang sinabi kung sinong Executive Secretary. Yun lang,
Ilan bang Executive Secretary ng Pilipinas?
ah, eh, ang alam ko po nung during that time was uh, is uh, uh, Bersamin. Yun po.
Sino, sino?
Bersamin po, Bersamin.
Uh, Executive Secretary Bersamin. Then after that, sabi mo, wala ka nang pakiya, hindi mo na alam kung ano nangyari, pero meron ka pa rin succeeding uh, declaration dito na nagsabi ka na uh, Paragraph twenty-six. Thereafter, D P W H received a special allotment release order, S A R O, for two point eight five billion for the projects listed in Annex B. Ito ba yung Annex B na listahan na sinubmit ni uh, Engineer Alcantara?
Yes po, Mister Chair.
So ito yung supposedly na projects for the Executive Secretary?
Yan po ang sabi ni Olaivar.
Olaivar. So I think, Mister Chair, uh, we have to invite uh, certain uh, Olaivar uh, the next uh, hearing.
Uh, they already did, uh, Senator uh, uh, Bato de la Rosa.
Thank you. Thank you, Mister Chair.
Uh, with the indulgence of Senator De La Rosa,